Para sa ating headlines. Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Masbate nagdulot ng ibayong inspirasyon sa lahat ng dumalo. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos sa Distrito ng Caloocan North, masiglang ipinaganyaya ng mga kapatid. At mga nakatugon sa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa mga distrito sa Metro Manila, tumanggap ng banal na bautismo. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Sa pagkakataong ito, live pong magbabalita si kapatid na Roxanne Altarejos. Ibabahagi niya sa atin ang kanyang nasaksihan na kasiglahan ng mga kapatid sa pakikipagkaisa sa Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Masbate. Kapatid na Roxanne.
Maraming salamat po, kapatid na Felix. Ipinag-anyaya ng mga kapatid sa kanilang mga kababayan dito sa Distrito Eklesiastiko ng Masbate ang isinagawang Musical Evangelical Mission. Bagaman maulan ng panahon, hindi ito naging hadlang sa maalab na pakikiisa ng mga kapatid sa pag-aanyaya. Maaga pa bago ang takdang oras ng aktibidad, ay napuno na ang Magallanes Coliseum ng mga kapatid kasama ang kanilang mga panauhin, kahayagan ng kanilang kasabikan sa okasyong ito. Iba't ibang musical performances ang ipinamalas ng piling mga kapatid, tampok ang Iglesia ni Cristo Original Music. Sa bawat pagtatanghal ay damang-dama ang mga awiting espiritual na naghayag ng pananampalataya at taos-pusong pagpupuri sa Panginoong Diyos.
Ang mga kapatid po sa aming distrito ay totoong nagagalak at nasasabik na makipagkaisa sa isinagawang Musical Evangelical Mission. Pinaghandaan po nila ang araw na ito. Nagsanay ang mga performers at naghanda sila ng kanilang mga sasakyan patungo po sa dakong ito. Masayang-masaya ang mga kapatid na uuwi sa kanila pong mga lokal sapagkat tinanggap po nilang muli ang isang inspirasyon para po sa ikatitibay ng pananampalataya.
Ng Panginoong Diyos at sa masusing paghahanda ng mga kapatid, particular na ng mga organizers at performers, naging matagumpay ang buong aktibidad. Nagdulot ito ng kasiyahan at higit sa lahat ay nagbigay ng inspirasyon sa lahat ng dumalo. Mula po rito sa Masbate City, ako po si kapatid na Roxanne Altarejos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Roxanne. Bunga ng pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa kahalagahan ng pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Aktibo nilang ipinag-imbita sa maraming tao ang Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Bulacan North. Si kapatid na Rio Amper ang live na magbabalita. Kapatid na Rio.
Maraming salamat po, kapatid na Felix. Dito sa Distrito Eklesiastiko ng Bulacan North ay isinagawa ang Musical Evangelical Mission kung saan ito ay dinaluhan ng mga kaanib mula sa iba't ibang mga lokal kasama ang kanilang mga inanyayahang mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilala. Ang aktibidad na ito ay isinagawa sa New San Miguel Municipal Gym. Ito ay ihinanda ng mga may tungkulin sa mga kapisanang pansambahayan sa pangunguna ni kapatid na Efren Bagoyen, Ministro ng Ebanghelyo, katiwala ng mga kapisanang pansambahayan. Sa pagsubaybay ni kapatid na Neftali Panes, ministro na siya ring tagapangasiwa ng distrito. Ipinamalas ng mga kapatid nating performers ang kanilang talento sa pag-awit ng iba't ibang mga awitin mula sa INC Original Music. Ayon sa mga kapatid na nakiisa, ang aktibidad na ito ay lalong nagdagdag ng inspirasyon sa kanila upang laging makiisa sa mga gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Samantala, ang mga panauhin na sumaksi sa aktibidad ay nagpahayag din na sila ay patuloy na magsusuri sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa atin po namang mga panauhin na mga kaibigan po natin, na mga hindi po natin kapananampalataya, sana ay ipagpatuloy ninyo ang inyong pagsusuri, ang inyong pagsisiyasat, ang inyong pakikinig sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Mula po rito sa San Miguel, Bulacan, ako po si kapatid na Rio Rica Amper para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Rio.
Magtungo naman tayo sa Distrito ng Caloocan North. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos, maalab na ipinag-anyaya ng mga kapatid sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak. Naritong live report ni kapatid na Sofia Soriano. Kapatid na Sofia.
Maraming salamat po, kapatid na Felix. Isa sa pangunahing utos ng Diyos na walang sawang sinusunod ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay ang pag-aanyaya ng mga taong makikinig ng banal na salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Bagaman patuloy ang paglago ng bilang ng mga kaanib ng Iglesia sa buong mundo, marami pa ring tao ang kinakailangang ipagmalasakit na malaman ang katotohanan. Kaya naman bilang pagsunod sa utos ng Diyos na tumugon sa gawaing pagpapalaganap, lubos na pinaghandaan ito ng mga kapatid sa pamamagitan ng mga Pasugo Drive, kung saan namigay sila ng mga babasahing pasugo, God's Message Magazine, at inanyayahan nila na dumalo sa pamamahayag ng salita ng Diyos na isinagawa sa lokal ng Bagong Silang 5, Distrito ng Caloocan North.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos dahil ibinigay niya po ang magandang pagkakataong ito para maraming mga tao ang makapakinig ng mga aral niya. Higit sa lahat, maunawaan ng mga tao kung papaano sila magtatamo ng kaligtasan.
Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos ay naging matagumpay ang nasabing gawain. Maraming mga panauhin ang naimbitahan at naliwanagan sa mga aral na tinuro na pinangunahan ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Ariel Barzaga. Masaya ang loob ng mga may tungkulin at mga kapatid na nakakabahagi sila sa ganitong gawain sa loob ng iglesia upang makasama rin nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Sama-sama silang magpupuri at magtatamo ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Caloocan City, ako po si kapatid na Sofia Soriano para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Sofia. Ang Pasugo God's Message Magazine ay naglalaman ng mga artikulo na nagpapakilala sa Iglesia ni Cristo at sa mga aral ng Panginoong Diyos. Ito ang isa sa mga ginagamit ni kapatid na Joseph De Luna mula sa lokal ng Balintawak, Distrito ng CAMANAVA, upang maipamahagi niya ang kanyang pananampalataya sa maraming tao. Tunghayan po natin ang report ni kapatid na Joel Huna.
Dati ako yung ang binibigyan, ngayon ako na yung kasangkapan. At napakalaking bagay po sa akin nun, bilang may tungkulin, bilang nangunguna po sa lokal, eh, nagagamit ko po yung mga kaloob ng Diyos para maibahagi po ang aking pananampalataya sa hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Siya si kapatid na Joseph De Luna, Pangulong Diakono sa lokal ng Balintawak. Siya ay isa sa mga nakipagkaisa sa isinagawang Pasugo God's Message Magazine Distribution sa kanilang lokal bilang paghahanda sa nakatakdang Evangelical Mission sa kanilang dako.
Pag ako po ay namamahagi ng pasugo, meron po akong mga sinasabing mga bahagi ng pasugo na maganda nilang basahin.
Ang dedikasyong ito ni kapatid na Joseph sa pamamahagi ng Pasugo Magazine ay may malalim na dahilan pala na pinagmumulan.
Naging kaanib po ako ng 1987. Ako po ay nahikayat ng isa ko pong kaklase nung ako po ay nag-aaral sa kolehiyo. Niyaya po nila ako sa CBI. Inanyayahan po ako. Doon ko po unang na-encounter ang Iglesia ni Cristo. At hindi naman po kasi palagi akong dumadalo, pero binibigyan po nila ako ng babasahing pasugo. Meron pong mga bahagi sa pasugo, gaya po ng convert, na curious po ako ano po ang nangyayari, paano ang proseso, ano ang kaibahan nila sa ibang relihiyon. So bakit mayroong ganitong klaseng aktibidad o mga grupo ang Iglesia ni Cristo? Sa pagbabasa ko po ng pasugo, doon ko po nakita yung mga initial na kaibahan. Meron pong mga aktibidad na nababasa ako sa mga lokal, meron po sa mga paaralan. Doon po ako na napakahusay nung pagkakaturo sa kanila para maiayos nila yung kanilang oras para makabahagi sila sa mga aktibidad sa loob ng iglesia.
Ang pagsusuri niyang ito ang naging daan upang maging kaanib siya sa Iglesia ni Cristo. Kaya sa mga pagkakataong namamahagi siya ng Pasugo Magazine, tinitiyak niyang alam niya ang nilalaman nito bago niya ipamahagi.
Pag ako po ay namamahagi ng pasugo, meron po akong mga sinasabing mga bahagi ng pasugo na maganda nilang basahin. Basahin niyo po yung ukol sa convert, basahin niyo po yung ukol sa aktibidad ng iglesia. Baka po maunawaan ninyo, mayanyayahan namin kayo magsuri. Hindi lang po yung iaabot nyo na ano, meron pong specific akong minsan hinahanap, and then minsan no, naglalagay ako ng note doon sa pasugo.
Ang ginagawa niyang ito ay tulad rin na nagbubunsod na hangarin ng mga kapatid na malaman ng marami nating kapwa-tao ang dalisay na katotohanang batay sa Biblia. Kaya sa pagpapalaganap ng pananampalataya, ginagamit nila ang bagay na ito.
Ang Pasugo Magazine po ay, ito po ang official na magazine ng Iglesia ni Cristo na naglalaman po ng mga salita ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo, at naglalaman din po ito ng mga artikulo batay sa mga aral ng ating pong Panginoong Diyos. Kahit po medyo umuulan, pero palibhasa po yung
Puso ng mga kapatid ay para sa pakikipagkaisa sa pamamahala. Maligayang maligaya po sila na gawin ang aktibidad na ito sapagkat sumasampalataya po tayo na ito po ay pagsunod sa utos ng Diyos.
Kami po sumasampalataya bilang isang Iglesia ni Cristo na malaking tulong po ang Pasugo Drive para makarating po sa kanila ang katotohanan na dapat po silang magsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang Panginoong Diyos, nabibigyan po natin ng kaluguran sa tuwing nakikipagkaisa tayo sa pamamahala at kapag naipapamahagi natin ang ating pananampalataya.
Nakibahagi rin sa aktibidad si kapatid na Justine. Para sa kanya, hindi lang basta babasahin ang ipinamamahagi niya sa ating mga kababayan.
Nagbabasa po ng mga Pasugo Magazine, naglalaman ng mga galing sa Diyos po na aral. Kahit na maraming stress, ay hindi pa rin po natin makakalimutan ang mga salita ng Diyos. Para po mabahagi po natin ito sa mga di pa natin kapananampalataya. Para malaman po nila ang kahalagahan ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Kaya para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, biyayang kahatagan ng pananampalataya ang resulta, hindi lamang ng pakikibahagi nila sa gawaing pagpapalaganap, kundi maging ang babasahing ipinamamahagi nila sa ating mga kababayan.
Malaki po ang pagpapasalamat po namin, ako po at ang aking buong sambahayan, sa ating pong namamahala, sapagkat meron pong ganitong klase ng babasahin. Nagagamit po ng lahat ng kapatid. Kasi hindi po sa lahat ng pagkakataon ay maaanyayahan natin ang bawat tao. Ito po ay isang bahagi na makakapag-abot tayo ng aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo kahit hindi po natin sila agad maanyayahan.
Pagpapalaganap lang po ba ang maitutulong ng Pasugo?
Ay hindi po. Pati po doon sa normal na buhay ng tao. Marami pong aral na nakukuha doon eh. Sa pangangalaga po ng sambahayan, sa ugali po ng mga anak, pakikitungo ng magulang sa anak, anak sa magulang. Marami pong pwedeng matutunan sa Pasugo.
Bakas ang kasiyahan ng mga kapatid dahil sumasampalataya silang muli nilang nagampanan ng kanilang bahagi na ihayag ang mga kabutihan ng Panginoong Diyos. Mula po rito sa Balintawak, Quezon City, ako po si kapatid na Howell Huna para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Ang pag-unlad ng teknolohiya ay nakatutulong sa ikagagaan ng pamumuhay ng maraming tao. Ito rin ang ginagamit ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo katulad ni kapatid na Henry Lagaday mula sa lokal ng Muntinlupa, Distrito Metro Manila South, upang maging mabilis at madaling makarating sa ibang tao ang mga aral ng Panginoong Diyos. Si kapatid na Ian Ferry para sa report nito.
Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya ang mabilis na komunikasyon, milya-milya man ang distansya. Ito ang dahilan kaya naaabot ang mas maraming tao kahit pa nakastay lang sa tahanan. Basta may load at signal, just press the button and you can call anyone. Nakita ni kapatid na Henry Lagaday ang pagbabago sa pamumuhay ng marami mula sa pagsusulat o pagpapadala ng telegrama hanggang sa magkaroon ng smartphone. Kahit siya aminado sa laki ng naitutulong ng makabagong teknolohiya.
Mahalaga po talaga ang cellphone kasi komunikasyon po yun eh. So, mapapabilis po, halimbawa, paparating kung anong mga message mo sa isang tao.
Sa kanya namang trabaho,
Meron po kaming opisina, tinatawagan po kami.
nagagamit din niya ang kanyang telepono sa pagsubaybay sa kanyang mga katrabaho.
Check mo yung mga tao araw-araw kung ilan ang napasok. At yung kung may problema po doon sa trabaho, natatawagan po agad. Tapos yung mga mahalagang bagay na kailangan makarating agad, napaparating natin.
At kung nasa trabaho siya, ito naman ang kanyang ginagamit para malaman ang kalagayan ng kanyang sambahayan. Kung pag-uusapan naman ay ang kanyang pagiging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ginagamit niya ang kanyang gadget para maipamahagi ang kanyang pananampalataya.
Yung pong sa social media po, nagpapasa po ako ng mga link sa mga kaibigan ko para sila makapakinig din po sa mga salita ng Diyos.
Sa pamamagitan ng kanyang smartphone, ipinag-anyaya niya ang isinagawang evangelical mission sa lokal ng Muntinlupa, Distrito Eklesiastiko ng Metro Manila South, kahit pa tumupad siya ng kanyang tungkulin sa araw na iyon sa pamamagitan ng gadget at sa tulong ng kanyang may bahay at mga anak, nakarating ang kanilang mga panauhin sa isinagawang aktibidad.
Yung mga natutunan ko sa loob ng Iglesia ni Cristo, yung mga tinuturo ng Biblia at hanapin yung katotohanan sa Biblia. Kung ano yung tunay na relihiyon. Willing naman po ako makinig ulit sa mga pamamahayag ng Iglesia, sa pagsamba po.
Maligaya si kapatid na Henry at ang kanyang buong sambahayan na patuloy silang nakatutugon sa pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo.
Lagi na tayong tumutulong sa ating pamamahala, sa pag-aanyaya sa mga tao makikinig sa mga salita ng Diyos. At di po kami titigil. Hanggang may buhay at lakas po ako, tutulong po ako sa ganitong mga gawain sa pamahayag.
Malaki ang binago sa pamumuhay ng marami ng mga makabagong teknolohiya, subalit dapat nag-iingat sapagkat maaari rin ito makasama. Sa tamang paggamit ng gadget, hindi lamang magiging mabilis ang komunikasyon, kundi sa pamamagitan din nito, maituturo ang tamang paraan ng pagdadala ng pamumuhay at paglilingkod sa Panginoong Diyos na ito ang mas makabubuti sa lahat ng tao. Mula po sa lungsod ng Muntinlupa, ako po si kapatid na Ian Ferry para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Simula nang malaman ng mga nabautismuhan sa mga distrito ng Metro Manila ang tamang paglilingkod at pagkilala sa tunay na Diyos, ay hindi na nila pinalagpas ang mabuting oportunidad na ipinagkaloob sa kanila ng Panginoong Diyos na umanib sa Iglesia ni Cristo. Para sa iba pang mga detalye, si kapatid na Romy Covta ang magbabalita.
Isang bagong kabanata ang nagbukas sa buhay ni Armin Mignon, isang dating Katoliko, nang siya ay magpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo.
Dati po akong Roman Catholic nung pinanganak, hanggang po ako'y magbinata. Isa po ako sa mga awit ng Katoliko. Meron kaming tinatawag na Troubadours Group na iniimbitahan kami pag may mga piyestahan sa mga baryo at sa mga simbahan.
Bagaman pinalaki siya sa paniniwala at tradisyong Katoliko, natuklasan niya ang mga aral sa Biblia na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo.
Kuwan ko po yung kaibahan ng Katoliko at saka Iglesia. Sobrang laki. Doon ko po nalaman po talaga ang katotohanan na dati binabasa lang na hindi ko maintindihan. Nang ako'y umanib po sa Iglesia, doon ko nalaman na yung mga hindi lahat po na sinasabi ng mga pare, eh totoo, merong dagdag, may bawas. So sa Iglesia po nalaman ko yung mga salita ng Diyos sa Biblia po. Ang pumukaw po sa akin kasi gusto ko pong maligtas. Dahil nung ako'y sa ibang relihiyon pa, magulo, mas sobrang magulo po ang aking buhay. Pero nung nandahil po sa Iglesia, nabago po yung buhay ko. Ang aking pamilya, mga iglesia na po. Kaya ako'y tuwang-tuwa kasi ibang-iba. Nung una, hirap na hirap ako. Ngayon, kahit papaano nakakapagpatapos ako ng pag-aaral ng aking mga anak. Dahil po, nung ako'y nagtiwala po sa Kanya.
Katulad ni kapatid na Armin Mignon, ay lubos din ang kagalakan ng iba pang mga binautismuhan na sila'y kaanib na sa Iglesia ni Cristo.
Bali nakita ko marami siyang difference sa pagkakaiba na compare mo dun sa Catholic ako dati. Kasi sa Catholic, unang-una yung meron kami talagang santo, unlike sa Iglesia wala po. Which is nakalagay naman po sa Biblia na hindi po tayo dapat sumamba sa mga likha ng tao, mga santo.
Yun po yung sinasabi po doon sa 10 utos po ng Diyos na huwag pong sasamba po sa mga santo-santuan po.
Lahat po ng tinuturo po dito, lahat po based po sa Bible. Kaya po yun po talaga yung naghikayat sa akin na magpaanib po sa Iglesia ni Cristo po. Dati po, yung pananaw ko po noon kay Panginoon Hesus Cristo po doon sa dati ko pong religion ay si Hesus Cristo po ay Diyos.
Kumbaga po, dalawa po yung Diyos, si Diyos Ama at si Panginoong Hesu Kristo po. Ngayon po, simula pong nakaanib po sa Iglesia ni Cristo, nalaman ko po yung tamang aral po na si Hesu Kristo po ay tao at ang ating Ama po ang tunay na Diyos po.
Wala po sa Bible yung sa dati kong religion. Pero dito talaga sa iglesia po, lahat po nakasulat, nakaayon talaga sa Biblia.
Na dati po na ang pananaw ko, nabubuhay ako para sa pamilya, sa pangarap. Pero na-realize ko po, kailangan ko talaga maglingkod. Nabubuhay po talaga ako para maglingkod. Sa iglesia po kasi solemn, yung kapayapaan po talaga, nandun po talaga. Kapag mananalangin, napakatahimik. May pagkakaisa po sa Iglesia ni Cristo po.
Dahil sa maigting na pagsisikap ng mga kapatid sa pag-aanyaya ng mga tao upang makapakinig sa mga aral ng Panginoong Diyos mula sa Biblia, maraming tao ang nagpapasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Bunga nito, matagumpay na isinagawa ang banal na bautismo sa gusaling sambahan ng lokal ng San Francisco, Distrito Eklesiastiko ng Sentral. Bago tanggapin ang bautismo, atentibong nakinig ang mga dumalo sa dalisay na ebanghelyo na itinuro ni kapatid na Arnel Trinidad, pangalawang tagapangasiwa ng Distrito Eklesiastiko ng CAMANAVA.
Ito ay tungkulin natin na kaloob ng ating Panginoon Diyos sa lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na tayo ay tumulong upang ang lalo pang maraming mga tao ay matutong kumilala, sumampalataya at maglingkod sa Kanya at makasama natin sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan.
Puno ng pagpapasalamat, sinabi ng mga binautismuhan na nadama nila ang pag-ibig ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pananampalataya sa kanyang mga salita na magiging gabay nila sa marapat na paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Sobrang nakakagalak ng puso, sobrang nakaka-bless po. Inalis niya po yung kasalanan ko dahil pinag-isihan ko po yun bago bautismuhan po ako. Blessful po sa akin na mag-isang kaanib na po biglang Iglesia ni Cristo.
Ayun po, magpapatuloy po kami sa paglilingkod hanggang nabubuhay po.
Ayun, sobrang, sobrang saya po. Wala pong pagsidlan ng tuwa yung nararamdaman ko po ngayon. Sasamba po ako sa Diyos hanggat ako po ay nabubuhay at susundin ko po yung kanyang mga utos.
Ngayon po, magpapatuloy po ako hanggang sa huling hininga ko dito po sa Iglesia ni Cristo po.
Magpapatuloy po ako at maglilingkod hanggang sa katapusan ng aking buhay.
Napakasaya po. Ako po'y, bago po ako bautismuhan, naiyak po talaga ako.
Talagang sabi ko, nagpapasalamat ako at bakit naging iglesia ko. Kasi binago niya ang buhay ko. Ito. Talagang hindi ko ma-express, hindi ko maipaliwanag. Yun lang po talaga. Salamat po sa Diyos.
Kaya naman, sisikapin din nilang mahikayat na makapagsuri sa mga aral ng Panginoong Diyos ang kanilang mga mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa iglesia upang sila man ay makaunawa at magtamo ng tunay na pananampalataya.
Sa mga gusto pong malaman kung ano talaga ang Iglesia ni Cristo, pwede po kayong pumunta sa mismong lokal niyo po, sa kapilya niyo, para may malaman kayo kung ano yung pinagkaiba. And wala naman po mawawala sa atin kung pakikinggan natin sila.
Ang pagsunod lang po sa kanyang mga kautusan, yun po ang ikakaligaya ko po hanggang ako'y nabubuhay po. Iglesia ni Cristo pa ako.
Mula po rito sa Quezon City, ako po si kapatid na Romy Cobta para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kami samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.